Dahil sa iba't ibang isyu sa mga POGO, ipinagbawal na rin ang operasyon niyan sa Iloilo City. Ipinakita naman sa pagdinig ng Kamara ang pagtutorture sa ilang dayuhang nasagip sa mga POGO. Babala po, sensitibo ang inyong mapapanood. Balita hatid ni Tina Panganiban Perez.
Kahit nakadapa na, tuloy pa rin ang pananakit sa babaeng yan na pinagsuspetsahang tatakas para magsumbong sa mga otoridad. Ang isang ito naman, kinukuryente habang nakaposa sa bed frame. Ang lalaking ito, hinahampas sa ulo. Ililigtas sana siya pero hindi na naabot ang buhay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. Ang mga video ng panonorture ipinalabas sa pagdinig ng Kamara tungkol sa mga POGO. Pinagtalunan pa kung pwede nga bang ipalabas ang mga video dahil mapapanood ang live stream ng kahit sino.
There are kids who may view these videos. A testimony and stories is enough.
That we yeah. All right. What we are trying to portray here is the evil of the illegal activities. It was done by other foreigners in cahoots with Filipinos.
Ayon sa ilang dayuhang nailigtas ng PAOCC, pumapasok sila sa bansa bilang turista. Saka sila kukuha ng working visa. Pero hindi ang pogong pinapasukan ang nakalagay na kumpanya. Ang dayuhang ito, kinidnap at dinala sa Porac Pogo noong June 2 at nailigtas ng PAOCC noong June 5. 150 na dayuhan ang nadatnan doon. 280 naman ang nadatnan ng salakayin ng Pogo sa Bamban, kabilang ang dayuhang ito.
Ang sabi sa kanya ng barkada niya, kakain lang tayo. Binenta po siya sa halagang 300,000. Pero hindi po niya alam.
And these operations have uncovered the extent of criminal activities associated with POGOs. From serving as a hub for human trafficking to engaging in crimes like and cybercrimes like love scams, loan scams, kidnappings, prostitution, murders, and a nest for international wanted persons.
Halos kapareho raw nito ang mga scam farm sa ibang bansa, tulad sa Myanmar kung saan nailigtas ang isang Pilipina. Encoder daw ang unang alok sa kanya, pero pagdating doon ay ginawa siyang scammer.
Makikipag-chat for, ano yan, parang kukumbinsi mo siya to invest, ganon.
Yes, to invest.
Or ito yung tinatawag na love scam, na na-involve ka rin sa love.
Opo, opo.
Torture ka ba?
Opo. Kung uuwi kayo, magbabayad kayo ng 7,000 USD.
Isinumite na sa mga komite ang listahan ng mahigit 400 canceled POGOs at scam farms sa bansa. 45 lang ang lisensyadong POGO sa bansa ayon sa PAGCOR. Suspendido pa ang tatlo.
Hirap umano ang PAGCOR na labanan ng illegal gambling dahil sa mga online influencer.
Gamit po ng platform nila such as Facebook, TikTok, YouTube to encourage prospective players to try their luck. Marami pong mga kabataan ang maaari pong makapaglaro sa mga illegal platforms po na ito.
The licenses of POGOs or IGLs have been used to create a veneer of legality for their illegal activity. Some POGOs will continue to operate despite the ban. If there will be a ban, we will continue to operate against these illegal POGOs.
Ang Iloilo Council nagpasa ng resolusyon na nagbabawal sa pag-operate ng POGO sa lungsod. Noong nakaraang linggo, naglabas din ng executive order si Mayor Jerry Treñas para i-ban ang POGO. Bukod sa Iloilo City, ilang LGU na rin ang pinagbawal ang POGO sa kanilang lugar. Nakatakdang makipagpulong ang DILG sa mga alkalde para pag-usapan ang tungkol sa mga POGO.
Lahat na nakarehistro na businesses, isa-isahin ko ito'y legal.
Ang iba't ibang business group sa bansa, suportado naman ang rekomendasyon ng Finance Secretary at NEDA Chief na tuluyan nang i-ban ang mga POGO. Kasabay ng mga issue sa POGO, isang resolusyon din ang inihain sa Kamara para imbestigahan ang pag-i-issue ng mga pekeng birth certificate at passport sa ilang dayuhan. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Naharap sa kasong grave coercion ng isang Navy officer sa Lapu-Lapu, Cebu matapos sapilitang kunin ang baril ng isang gwardya. Sa bayan naman ng Talisay, nahuli kam ang dalawang aksidenteng sangkot ang mga motorsiklo. Ang mainit na balita hatid ni Luan Merondina ng GMA Regional TV.
Papasok sa gasolinahan sa Talisay, Cebu ang isang pulang motorsiklo nang mabangga ito ng isa pang motorsiklo na sumemplang. Sugatan din ang nahulog na angkas ng nabanggang motor. Walang isinampang reklamo matapos magkaareglo ang dalawang riders. Sa isa pang insidente, makikita ang pagsalpok ng isang motorsiklo sa isa pang motorsiklo sa harapan nito. Halos sumerko sa ere ang bumanggang motor at nalaglag ang rider at angkas niya. Base sa investigasyon, nag-slow down ang harapang motorsiklo dahil papalapit na sa stoplight. Viral sa social media ang pagtatalo ng isang triathlete at ng driver at sakay ng pick-up sa Cagayan de Oro City. Maya-maya, bumunot na rin ng kanyang cellphone ang driver at itinutok sa uploader. Ayon sa triathlete na si John Tumanda na nag-upload ng video, nangyari ang insidente nitong Martes. Nagbabike daw siya sa kalsada nang bigla na lang siyang mabangga ng kasunod na pick-up.
So ang akong bukton may naigo sila kay ila magipidpid ayo ilang sakyanan sa kuha. So intention gid nila na inaton jud ko nila, sipon jud ko nila.
Magpapa-medical exam si Tumanda at ipinablatter na rin ang insidente.
Sir, ang akong leksyon, ang ako lang mensahe sa inyo mga sir, kanang tarong na sa pag-drive.
Bike ra ba niya mo ah. Dili man ta pareha, sir. What if baliw na akong sitwasyon, ikaw akong pabaykon, ako'y nanaon, ako'y mag-side sa imo.
Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha ang pahayag ng pickup driver pati na ang sakay niya. Kita sa CCTV footage ang isang nakaunipormeng Navy officer na may bitbit na baril, habang kausap ang isang gwardya na nasa e-bike. Maya-maya pa, sapilitang kinuha ng Navy officer ang service shotgun ng gwardya. Nangyari yan sa labas ng isang subdivision sa Lapu-Lapu, Cebu noong Biyernes. Base sa investigasyon, galit ang sundalo sa mga gwardya ng subdivision dahil lagi siyang hinahanapan ng bagong car sticker ng subdivision. Nakapagpiyansa na ng 36,000 pesos ang Navy officer para sa kasong grave coercion. Hiling naman ngayon ng gwardya, madestino sana siya sa ibang lugar dahil natatakot na siya para sa kanyang seguridad.
Gusto ko, ma'am, nga ako ni padayon ang kuha niya ko ni sa kaag kaso. Kay tungod ato yang gibuhat nako kung iya pa tong gipabuto. Luoy kayo kung pamilya, ma'am.
Walang pahayag ang Navy officer. Luan Merondina ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Iloilo City, arestado ang isang company driver matapos mahuli ng may-ari na nagnanakaw ng grocery items. Ayon sa pulisya, nagtaka ang may-ari dahil ilang linggo nang nananatili sa loob ng bodega ang sospek kahit tapos na ang kanyang duty. Nang reviewin ang mga kuha ng CCTV, doon na nabisto ang modus ng sospek. Nagkakarga siya ng kahon ng grocery items sa delivery truck na ipupuslit niya kapag oras na ng kanyang duty. Pag-amin ng sospek, ibinibenta niya ang mga ninakaw na items. Sinampahan na siya ng reklamong qualified theft at trespassing.
Huwebes latest na mga mare at pare, get in the zone sa panibagong achievement ng SB19.
Thank you so much for voting us as the Favorite Asian Act at Kids' Choice Awards 2024.
Wagi ang P-Pop Kings as Favorite Asian Act sa Nickelodeon Kids' Choice Awards 2024. Trending ang pagkakapanalo with multiple hashtags. Sa X, idinedicate ng SB19 ang panalo nila sa 18 na nagpakita ng love at support pati na sa Pilipinas. From a win last year, getting ready naman ulit ang SB19 at 18 sa Billboard Fan Army Face Off 2024. Katapat nila sa round 1 ng fans ng R&B singer na si SZA.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.